So ayan nga mga ka-agri, welcome back again dito sa ating channel at isa na namang video para dito sa ating pag-aalaga ng kambing. So guys, ito na yung update ko dito sa bagong panganak na kambing. Ito yung tinurukan ko ng iron nung last video. So ngayon guys, magtuturok ulit ako ng iron after seven days kasi nung first shot. So yung second shot niya ngayon ng iron after seven days. So ito na ngayon guys. So ngayon seven days na yung ating alagang kambing, yung anak. Magtuturok na rin tayo ng E D E. So ayan, sa pagsasabay na natin yan guys, iron tsaka E D E. So ang mangyayari ngayon guys, one milliliter doon sa batang kambing, tapos yung inahin five milliliters. So turukan na natin. So unahin na natin tong iron. So magtuturok tayo ngayon guys, unahin. So ayan yung five milliliters guys, uh, ten milliliters kasi itong nakuha kong ano, pang inject. So kalahati lang para five milliliters. Ito naman tayo ngayon. Ito one milliliter, saktong one milliliter lang para dun sa bagong panganak. So ito na ang ating one milliliter iron. So ayan guys, saktong-sakto yung pag-inject natin ngayon ng iron guys dito sa ating inahin. Kaya kasi nga ayun, makikita nyo ba, uh, nagdurugo, nagdudu, dinudugo na naman yung ating alagang kambing. Kasi nga il-, ilang araw pa lang siya na nanganak. So mayroon pa yan, nagbag, magdudugo pa yan. So tamang-tama yung pag-inject natin ng iron. So ibigay na natin. Ayan, isunod na natin yung anak niya guys. Mas madali lang naman tong i-inject kasi maliit pa siya. Hindi katulad nung nanay na pumapala.
So ayun nga, tapos na tayo sa iron guys. Isunod na natin yung sa E D E. So ito ulit, one milliliter ulit dun sa anak, batang kambing. So ito na guys, one milliliter dun sa anak, five milliliters dun sa inahin. Turok na natin. So sa pagtuturok guys, hindi na natin tuturukan dun sa paa na naturukan na natin ng iron kanina para hindi masyadong maabuso yung muscle niya. So sa kabilang paa naman natin to i-inject yung sa E D E. So unahin na natin yung anak para mas mabilis. Ah. So isunod na natin tong nanay. Ito yung mahirap kasi pumapalag to eh. So yun nga guys, natapos na nating ma-injectan itong ating mga alagang kambing ng kanilang iron sa pangpitong araw at saka E D E sa pangpitong araw. So ang sunod na nating pagbibigay ng E D E dito guys is after ng thirty to forty-five days. So ayan, siguro sa mga panahon na yon malaki na yung anak niya at matu-, natututo na rin kumain ng damo. So yun yung ating aabangan dito sa ating alagang kambing guys. So hanggang dito na lang itong ating video and thanks for watching and keep supporting my channel. So two thousand seven hundred subscribers na tayo guys. So, so ngayon road to two thousand eight hundred na tayo. So ayun. Thanks for watching guys. See you next video.